Good morning, guys. Pakita ko sa inyo, guys, ito yung mga ulam sa probinsya. Ito yung tawag ito yung banana, yung puso ng saging. Pakita ko sa mamaya paano maluto. Ito yung sa loob ng banana, yung puso. Ito yung ulam nito. Mamaya ipakita ko paano magpaluto ito. Ito yun. Tapos lagyan ito ng ito yun ang ihaw. Ito yun ang kita ko sa inyo. Ulam, gulay ito siya, guys. Ito. Tapos ito, guys, sunod na to, ilagay ito sa malaking kaldero, tawag dito sa amin. Mamaya pakita ko sa inyo paano yung lutuin. O, lagyan ito yun ng mga lamas ito, tawag ito sa Bisaya, guys. Ito yun, sibulyon, ahos. Ito yun ang ngalan sa Bisaya. Hindi ko alam anong Tagalog ito. O, dito nilalagay, guys, sa malaking kaldero, guys. Ito yung puso. Tapos ito, guys, mamaya ipakita ko din paano ito yun ang lutuin ito ng ulit. Ito ilagay sa ito ilagay. Tapos mamaya, guys, tatarin ito siya, guys. Maliitin ito para ng ito yun, oh. Mainit pa ito siya, guys. Ito ilagay sa, ito yung nilalagay. Iiwain ito siya. Iiwain. Tapos mamaya pakita ko niyo din paano na yung ginagawa. O, dito ilagay. Ito yung ang puso ng banana. O, ito. O, dito na nilalagay yung una, ito yung ahos, sibulyon. Sibulyon tawag ito, ahos, guys, yung blue, yung puti, sibulyon tawag ito sa Bisaya. Ito iuna para lutuin una to siya, guys. Halu-haluon tapos oh, ito yun, oh. Parang nasunog na yung sibulyon o ahos, guys. Ito yan, guys. Oh, dito na ilalagay, guys. Oh. Tapos, guys, tapos ito, lagyan na yung tuyo. Yung tuyo sa amin, yung tuyo, yung itim. Ihalo muna ito para Para mawala yung tubig sa loob na yung puso ng banana. Lalo ito. Tapos lagyan ito ng tuyo mamaya-maya lang guys. Halo-halo siya muna ito mga 15 seconds. Ito yung ginagawa guys. Ito yung lasa. Ito na ang itsura. Oh, meron nakalagay na tuyo na ito siya. Oh, masarap ito siya guys kasi maraming nilalagay dito yung mga lamas tawag ito sa guys ito sa amin sa Bisaya. Hindi ko alam ang Tagalog sa Bisaya. Bisaya, lamas. Ito yun, oh. Ano ko alam ang Tagalog ito yung mga sa amin yung lamas. Hindi ko alam ang Tagalog ito. Marami itong inalagay sa loob ito eh. Oh, sa malaking kawa itong inaluto ito guys. Ito yung ulam sa tanghali. Ug tanghali ug umaga. Ganito. Maraming, maraming banana dito, puso ng saging. Ito yun, lutuin. Masarap ito guys kung merong yung mga karne. Masarap ito ilalagay. Ito yun siya, masarap ito siya. Safety ito siya sa whole body guys. Kasi fresh na fresh, bago lang ito yung kinukuha sa aking ina. Ito, naluto. Oh, maluto na ito siya guys. Kasi yung ganina guys, ito yun, oh. Ito ang ginagawa namin guys kung walang ulam. Madali lang ito guys lutuin. Simple lang ito siya. Oh, ulam na yun siya guys, ulam. Kung masikap lang ka maghanap ng ulam, oh, ito yun guys, madali lang din. Marami ito yung klaseng lutuin. Yung lagyan ng niyog. Sarap ito siya. Oh, ito. Mabilis lang ito siya guys lutuin. 15 seconds din ito, luto na ito siya. Pakuluin ito siya para mabilis, para pantay-pantay yung kalami. Ito yung guys, oh. Yun, natapos na itong ulam. Ang ulam siya guys. Ito ang puso ng banana. Meron na siya yung sabaw guys. Oh, ito yung gulay din. Yung punong kahoy guys, oh, merong isda. Oh, merong tanglad ito tawag sa amin guys, yung lukot guys, oh. Ito yung mga ulam.